Ayan nga guys, so titingnan nga natin kung paano ang pag-survey ng isang lupa kung kayo magpapasurvey. So ngayon, nandito tayo sa susukatan ng lupa. Kasama natin dito si Engineer Tabara. So yun, kailangan natin meron tayong muhon na ipapasak para malaman natin saan yung mga hangganan ng lupa na susukatin para makuha natin yung pinakang eksaktong sukat ng area. So ayan, mga kasama natin dito ay magbabaon ng muhon doon sa unahan, sa pinakang dulo. At pagkatapos nga na mabaon na ng muhon, so ayan, gagamit na ang engineer ng kadena na tinatawag. Ito yung mga lisensyadong pagsukat ng lupa. Ayan, nakikita nyo, binabatakan na niya ng kadena para malaman kung ilan ang sukat ng kada kanto nito at ito ang kukompute nila. So ayan, panoodin natin kung paano nila kinakadena ang pagsukat ng lupa. Ayan, nakikita nyo si engineer. Yan ang engineer na nagsusukat ng lupa dito sa amin.
Okay na.
At ito na nga yung plano. So ayan, natapos na ang pag-survey. So ganito pala ang plano na ibibigay sa inyo ng mga surveyor kapag ka napasukat na ninyo ang inyong mga lupa. At thank you so much for watching. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, i-click mo na subscribe at i-hit mo na ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na aking i-upload.